Tila pinagkalulo naman ng mga Pilipino si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito'y matapos lumabas sa tugon ng masa survey ng Octa Research na 55% ng mga Pinoy ang pumayag na makipagtulungan ang bansa sa investigasyon ng International Criminal Court hinggil sa drug war ng nakaraang administrasyon, habang 45% ang hindi pabor. Bukod dyan, batay pa sa survey, 59% ng ating mga kababayan ang pumayag din na makipag-alyansa na lang ulit ang Pilipinas sa ICC. Mas mataas yan sa mga 41 Pilipino na hindi sang-ayon dito. Pinakamarami sa mga pumabor ay mula sa balanse ng Luzon, habang ang mga hindi naman pumayag ay mula sa Mindanao. Ang survey ay isinagawa mula December 10 hanggang 14 sa 1,002 respondents na may plus-minus margin of error. Para naman kay former Presidential Advisor for Political Affairs, Ronald Llamas, napakahalaga ng resulta ng naturang survey. Lalo't tila namumulat na ang mga Pilipino sa kahalagahan ng pag-eksena ng ICC sa issue ng drug war noong nakaraang taon.
Napakahalaga dahil yung dark ages natin nung nakaraang 6 na taon ni President Duterte ay parang may tacit approval yung mga mamamayan doon sa mga pagpatay.
Mm. Mm.
Ngayon, mukhang nare-realize ng mga tao, mali yun.
Mm.
Di ba?
Mm.
Nare-realize nila mali yun, no?